Alam nyo ba, may na-discover na naman akong iluto, kaya isi-share ko sa inyo. At kung gusto mong malaman kung paano ko niluto, abay tapusin mo yung video na to. Para all goods, kuha mo. Tara, let's go! Oh, what up? Kumusta kayo? Aky Cabuhat nagbabalik. Ngayong araw na to ay magluluto tayo. Namiss ko to. Tara, simulan natin to. Let's go! At eto naman yung mga sangkap na gagamitin natin. May pamintang durog tayo dyan. At may Knorr chicken cubes tayo. Asin. Siyempre, ang magkapatid, bawang at sibuyas. Meron din tayong toyo dito, Silver Swan, baka naman. At gagamit din tayo ng UFC mushroom. At may Nestle cream din tayo. At may manok din tayo. Yan, bali 1 kilo yan. At ang una kong gagawin ay mamarinade ko muna tong manok. Naglagay lang ako ng asin dyan, pamintang durog, at minekos-mekos ko yan, insan. At after nga nun eh, nagpainit lang ako ng kawali tapos naglagay lang ako ng mantika dito. At dahil medyo mainit na nga yung kawali, ilalagay na natin tong manok kasi ipipirito natin siya. At siguraduhin lang po natin na lagi kayo nakapaghugas ng kamay bago humawak sa mga manok. At yan, napirito na nga natin yung manok. Bilis, no? <laughs> After nga nun eh, maggigisa na tayo ng bawang at sibuyas. Ayan, bali hindi na tayo nagpalit ng kawali kasi malinis naman yan. Yan din yung pinagpirituhan ng manok kanina. Tapos lagyan na natin tong mushroom. Bali tinanggalan ko lang ng sabaw yan. Yung laman lang muna ilalagay natin. Ano, mekos-mekos lang natin yan, insan, para mabilis din maluto yung mga nasa ibabaw. Susunod ko naman itong chicken na pinirito natin kanina. Next ko naman ilagay itong sabaw ng mushroom. Yan, pwede rin kayo maglagay ng tubig dyan, guys. Depende po sa inyo. At maglalagay na rin tayo ng toyo. Yan. Bali yung paglalagay natin ng toyo eh, tansyahan na lang. Depende kung gaano kadami po yung lulutuin nyo. Sabay na rin natin ilagay itong Knorr chicken cubes. Baka makalimutan pa eh. <laughs> Mekos-mekos ulit natin yan para mabilis matunaw yung nilagay natin chicken cubes. Tapos takpan natin siya. Papakuluan lang natin siya ng 30 minutes. Habang nagpapakulo tayo, ilalagay na natin tong Nestle cream. Para creamy. Isa kasi to sa magpapasarap dito. Yan, halu-haluin lang natin to para mabilis kumalat yung nilagay natin Nestle cream. At yan, kumukulo na to. Maya-maya lang, eh, luto na to. Grabe, ang itsura, nakakagutom na. Kaya subukan nyo na rin to lutuin. Para naman maiba yung luto natin sa chicken, hindi puro adobo. At perito na lang. Pagkakataon na to, abay luto na tong niluto natin. Alam nyo ba, ito yung mga ulam na kahit araw-araw kong ulam siguro eh hindi ako magsasawa. At maganda rin tong ihanda, lalo na pag may bisita kayo. Okay, ito yung finished product natin. Ipo-check na natin yan. Grabe guys, mainit-init pa. Okay, first bite. Para po sa inyo, ang una kong subo. Kuha tayo ng laman. Yan.
Wow, grabe, sobrang creamy niya, panalo ang lasa. Kala mo kumain ka sa mamahaling restaurant, guys. Quality, goods na goods. So ayun, sana may natutunan kayo sa simpleng pagluluto natin. Kung nagustuhan niyo naman po yung video na to, paki-like and share naman po. Salamat. So ayun, hanggang sa muli, Aky Kabuhat, peace out, all good, gang gang. Sheesh, see you sa next vlog. Bye-bye. Bye.